Dito sir, dito. Dito nagsimula sa taas. Tapos, ito kasi puro kahoy na kasi ito eh. Kaya dito tinupok din to lahat. Hanggang uma- umano na yung lahat ng apoy doon.
Yung sa loob ng yero dapat angat. Angat.
Kuya, kasi paggising namin, ayan na, malaki na ang apoy eh. Ayan na, oh, bahay ko. Na ano rin.
Saan daw po ang pinagmulan ng apoy?
Dito. Dito, oh. Dito.
Binulungan ko pa yung humingi ng tulong dito kanina, si Unyok.
As humingi, humingi pala ng tulong.
Oo, kasi ako nagising sa, kasi hindi na ako nakatulog eh. Kasi ang pasok ni Shirley, alas dos. Punta ako dito sa kanya, humingi na ng tulong, nagsisigaw, binuksan na nga namin itong gripo dyan. Tapos ako nagbubuhos na nun, pagtitimba ko, nandiyan na nga. Eh, pagkakita ko, pagkabuhos ko, umalit ka sa amin yung apoy eh.
Ang taas na ng apoy.
Tapos sabi ko, Unyok, ngayon ka pa nagsisigaw kung kailan ano.
Malaki na yun.
Laki na. Eh, pinalikas ko rin dito. Tapos si Tati Tara, nagising na rin. Sabi ko, labas na kayo, hindi na kakayanin yan.
Nasa ano, family ko kami. More on fifty-five.
Um, dito kasi almost, ano lang loob eh.
Family
Ito, tupok rin dito talaga oh.
Saan po dyan, sir? Sa?
Ito, makikita natin. Ito, tupok yan.
Kasi dyan, dyan nagsimula yung sunog.
Diyan nagsimula eh. Ito, dito, dito, dyan. Diyan nagsimula sir. Ayan, yan taas na to. Ang taas na yan. Ayan, itong katabing bahay na to, puro, puro, ano yan eh, kahoy. Kaya,
Langki, tara na.